Good morning sa inyong lahat guys, at eto nga, makikikain ako kasi mag-birthday yung nanay ko at saka yung tito ko sa yung tito ko tapos na yung nung twenty ata yun, tapos yung nanay ko sa this coming twenty-seven. Kaya sa tito ko at sa nanay ko, happy happy birthday po sa inyong dalawa. At saka yun na nga guys, makikikain ako tapos magte-take away pa ako, magsi-Sharon Cuneta ako. O di ba, tiba-tiba ako sa pagkain ngayon. <laughs> Kahapon yung amo namin, nagbigay siya ng Jollibee, tapos ngayon magja-Jollibee daw na naman kami. Nako, two days straight na Jollibee yung kakainin ko ah. Mga putahe sa Jollibee. Kaya Jollibee, humanda kayo. Titikman ko yung spaghetti kasi yan yung pinaka-paborito kong pagkain. Spaghetti pa more. Ayan, tingnan nyo naman yung pormahan ko guys. Oh, oh di ba? Oh. Yung sapatos ko guys, ah, local lang yan, hindi yan mamahalin. <laughs> At saka kung napapansin nyo, wala akong masyadong alahas kasi hindi, hindi rin ako masyadong mahilig sa mga alahas. Kung bibili lang ako ng alahas, bibigay ko na lang sa mga anak ko. Yun lang. Kaya pati relo ko, yung relo, matagal lang walang battery. <laughs> Kaya stay tuned guys, uh, magbabiyahe na ako, lalakad na ako papuntang M R T station. Uh, see you guys! At ayun na nga guys, nakalabas na ako sa building na aking pinagkatrabahuan. Yan yung building na pinagkatrabahuan ko. Yan, medyo mahaba yan guys. Uh, punta na ako ngayon sa Tai Seng M R T station. Tapos bababa ako sa Bishan. Tapos baba, pagbaba ko sa Bishan, lilipat na naman ako ng train papuntang Orchard. Uh, tayo na nga guys, lalakad na ako. Medyo malayo-layo pa guys, kaya mamaya na lang ulit. At ayun na nga guys, malapit na ako sa M R T station. At itong mga building na to, mga restaurant din yan. At saka mayroon ding bar dito. Ayan o. Ito yung sinasabi ko na bar sa inyo. May mga Pinay din dyan na nagkatrabaho kasi minsan pag magpapadala ko ng pera, nakikita ko sila. Yan, ito yung bar. Hindi naman siya yung kwan na kon. Marami din mga pagkain oh. Uh, tayo na nga, malapit na ako sa M R T station. Meron ding mga restaurant dito guys. Ito yung isa sa restaurant dito, kaso nga lang sarado pa. Masasarap din yung mga pagkain nila dito, kaso nga lang mahal. At ayan na yung M R T station guys oh. Ayan, palapit na ako ng palapit sa M R T station. Ayan. At ayun na, nandito na nga tayo sa M R T station. Ayan oh, Tai Seng. Ayan. Tapos bababa na ako guys. At ayun na nga, papasok na tayo. Magtatap na ako. Ito yung ginagamit ko. Yung A T M card ko din yung ginagamit ko para pamasahe.
Ayan, bababa tayo ulit guys para sakay ng train. At nandito na ako, naghihintay na ako ng train at meron pang three minutes bago dumating yung train. At papuntang Bishan, doon ako bababa tapos sasakay ako ulit, sasakay sa ibang train papuntang Orchard Road. Grabe, di pa ako nakakarating doon sa Orchard, papuntang Lucky Plaza, pinapapawisan na ako. Oh, mga alas singko ata ako nagising kanina tapos naligo ako. Ay, five thirty pala ako nagising tapos naligo. Tapos pagpasok na ako. Ayun, pawis na pawis na ako kasi nag-overtime pa ako ng dalawang oras eh. Saka itong bag na to guys, ayan. Diyan ko ilalagay yung pagkain na bibigay ng nanay ko, ayan. O, di ba? Para pag uwi ko, meron akong pang dinner mamaya, o, di ba? <laughs> At saka kalain nyo, hindi pa ako nakakasahod. Tapos yung nanay ko pa yung nagbubuluntary na magpautang sa akin, o di ba? Saan ka pa? Sana all. Ganyan sana lahat yung mga nanay. <laughs> Basta alam na sumasahod yung mga anak nila at may trabaho yung mga magulang, siya na mismo yung magpapautang. <laughs> Hindi na ikaw yung makikau- makikiusap sa kanya na ano, uutang, o di ba? Saan ka pa? <laughs> Ayan na guys, ayan na yung train, paparating na yung train. Makikita nyo naman dito kasi may ilaw eh. Ayan, palapit na ng palapit yung train guys. Ayan, nandito na yung train guys at kita-kita na lang tayo sa Lucky Plaza. Ayun na nga guys, sasakay na naman ako ng panibagong train at habang nanonood ako kanina, habang nagbibiyahe pala ako kanina papunta dito sa Bishan, tinitignan ko yung mga views ko sa aking YouTube channel at ito yung nakita ko at dumadami na yung views, kaya maraming maraming salamat sa mga nanonood. At uh, God bless po sa ating lahat. Ito, maghihintay na naman ako ng train guys papuntang Orchard. Kaya kita-kita na lang tayo ulit sa Orchard guys. Nandito na ako sa Lucky Plaza guys. Uh, grabe. Medyo malayo yung biyahe. Ayan na nga, nandito na ako sa Lucky Plaza. At papasok na ako guys. Ayan o. Dami ng tao. Dami ng mga Pinay dito. Pero magtatambay muna ako dito at tatawagan ko yung nanay ko kung nandito na siya. Yung tito ko baka mamaya pa yung pupunta dito. Ayun, hindi sumasagot yung nanay ko. Kaya pumasok na lang ako at magtingin-tingin lang muna ako ng mga mumurahin na damit na medyo magaganda. Mura lang mga damit dito guys, mga five dollars pero ang gaganda ng design. Wala, hindi sinasagot ng nanay ko yung mga tawag ko. Nandito ako ngayon sa pamilihan ng mga damit kaso nga lang medyo hindi maganda yung design. Kaya hinihintay ko na lang yung nanay ko dito sa first floor.
Ayun na nga, nandito na yung nanay ko, tapos hinihintay lang na, na lang namin yung mga kasamahan pa namin na kakain sa Jollibee at minemessage niya yung mga kasamahan namin na kakain, pati rin yung tito ko. Nandito kami sa sixth floor kung saan yung Jollibee.
Duwata na ban.
At ayun na nga, nakapasok na kami sa Jollibee guys at hinihintay na lang namin yung in-order ng nanay ko. Ito na yung in-order ng nanay ko guys, ha, spicy fried chicken. At ayan, ayan na yung mga pagkain namin, tapos yung mga kasama namin, tapos yung total na bayad niyan ay nasa fifty-two dollars. Tara, kain na tayo guys. At saka meron din ako napansin dito guys sa Jollibee dito sa Singapore kasi nga si tatay oh, sa ganyang edad nagtatrabaho pa rin bilang crew ng Jollibee, pero sa ibang bansa o di kaya sa Pinas, puro mga bata-bata pa yung nagtatrabaho o di kaya crew sa Jollibee.
Ayun na nga guys, pauwi na ako. Hindi na ako nakapag-video nung kumakain kami kasi ayan, parang nagmamadali, tapos madami pa akong bitbit ngayon kaya hindi na ako nakapag-vlog nung nasa biyahe ako. Ngayon naghihintay na ako ng bus pauwi. Ito yung mga grocery namin, no? Tapos na ano, lalagay ko to sa box na ipapadala ko sa Pinas. Sa Martes ko na ipapadala. Martes nila pipick upin yung box na ano, papadala ko doon. Yan yung mga pinamili ko, marami yan. Sari-sari na yan guys. Tapos yung Colgate, medyo marami yung Colgate kasi nga alam nyo naman sa Pilipinas, mahal yung Colgate. Ah, grabe, pinagpapawisan ako. Saka tingnan ko muna yung bus na sasakyan ko guys kung ilang minutos. Ayan na yung bus na sasakyan ko guys, bus number uh, one hundred. Saka five bus stop bago ako makarating doon sa aking inuupahan na bahay. Ayan na, ito na yung bus na sasakyan ko. Ayan, tara guys, sakay na. At ayun na nga guys, nakarating na ako dito sa bahay. Grabe ang init sa labas at saka sakit na rin yung paa ko sa kakalakad. Kaya ayaw ko rin minsan lumabas at saka gumala kasi yung mga kalyo sa paa <laughs> masakit. Kaya maglalagay na ako, ilalagay ko na yung mga grocery ko dito sa box. Ayan, papadala ko dyan sa, papadala ko to sa Pinas, L B C. Kaya ayun na guys, hindi ko na ipapakita kasi nagmamadali ako para makapagpahinga at makaidlip ng saglit. At maraming maraming salamat sa inyong panonood guys.